Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong article published by Inquirer dot net. Ito yung parusa, I don't know, matawag na parusa, sanctions na ginawad ng Philippine Army, ang gobyernong ito, laban kay Congressman Kiko Barzaga in his capacity as Army Reservist. Ito, title, Army removes Cavite Representative Barzaga from Reserve Force. The Philippine Army has removed Cavite fourth District Representative Francisco Kiko Barzaga Junior from the Armed Forces of the Philippines Reserve Force, citing violations equivalent to a grave offense under military regulations. Army spokesperson Colonel Louis Demaala told reporters on Wednesday that Barzaga's delistment took effect on September twenty-first, following a review conducted in accordance with General Headquarters A F P Standard Operating Procedure number seven. As a result of the decision, Barzaga loses all privileges as a reservist and is no longer authorized to wear a military uniform, uniform under any circumstances. According to the Army, the move was made in line with Articles one seventy-seven and one seventy-nine of the Revised Penal Code, which prohibits usurpation, usurpation of authority and illegal use of uniforms and insignias. Demaala said Barzaga is also barred from future commissioning into the A F P regular or reserve ranks. While we regard, while we regret the necessity of this action, the Philippine Army upholds its commitment to discipline, integrity, and accountability. Pahayag ni Colonel Demaala. We do not condone violations of military regulations regardless of status or position. The Army clarified that the administrative sanction does not reflect on the personal character or public service record of the lawmaker. Okay, kung tinatanong niyo, ano bang ranggo ni Congressman Barzaga as a reserve? Okay, kung congressman siya, dapat ang ranggo niyan is Lieutenant Colonel. Kaya lang nung nag-training siya siguro, hindi pa siya na-elect as congressman. Kaya mababa ang kanyang ranggo.
Barzaga, who holds the rank of private, <laughs> the lowest rank, was enlisted into the Armed Forces of the Philippines Reserve Force on January tenth, twenty twenty-five. Oh, so wala pa. June siya, uh, May siya na-elect eh. Under the National Capital Region Regional Community Defense Group. In September, the Philippine Army Reserve Command recommended the delisting of Barzaga from the Reserve Force after he publicly urged soldiers, police, and reservists to join recent anti-corruption protests. The Army said it remains committed to maintaining professionalism and credibility within its ranks. Barzaga has yet to issue a statement on the delisting as of writing. Okay, so kung minsan nakikita natin ng ating idol congressman naka-uniforme. Ngayon, hindi na pwede. Bawal na kasi hindi na siya member ng Reserve Force. So anong masasabi ko nito is, okay naman ang ginawa ng Army. They just followed regulations. Kaya lang, uh, kahit wala na siya sa Reserve Force, nakikita ko ipagpapatuloy pa rin ni Congressman Barzaga ang kanyang laban. Kasi mas uh, maganda na yung, yung status niya ngayon as congressman, elected by the people. Tapos nagsasalita siya laban sa korupsyon. Uh, marami, millions of Filipinos ang sumusunod sa kanya, humahanga sa kanyang katapangan. Okay. Uh, may mga iba na pumupuna sa kanya na parang sinto-sinto. Merong kakaiba ang kanyang pananalita, ang kanyang kilos. Eh, kanya-kanyang style ng ano. Mismo nga si ano, mismo si Congressman Leandro Leviste nagpahayag ng paghanga kay Congressman Barzaga. Sabi ni Congressman Leviste, kailangan daw ng malayang pamamahayag, kailangan daw ng maraming boses ng sa Kongreso para labanan ang nakikitang katiwalian. So, parehas silang dalawang kongresistang bata na lumalaban sa korupsyon na nangyari sa ating bansa. Isa pa, si retired Major General Romeo B. Poquiz, humanga rin siya kay Congressman Barzaga. Sabi niya kahit tinatawag siyang uh, sinto-sinto, may kakaibang galaw, kailang ang ipinaglalaban na niya is kapuri-puri kasi laban kan- kontra korupsyon ang kanyang adhikain. So, kahit ako, bahalang tawagin din akong may kakulangan o kasi di ba same feather flocks together. So kung medyo crazy si Congressman Barzaga, ako na humahanga sa kanya, edi kahit tawagin niyo akong crazy. No problem with that. Importante, yung talamak na korupsyon dapat labanan. Kung papaano labanan, eh kanya-kanyang style. Ako, ganito lang. Nag-vlog lang ako, nagpa-explain. Ang kanya, iba eh. Uh, very extreme na nangangailangan ng sobrang tapang. So, ako, salute ako. Kahit wala na siya sa Reserve Force, saludo pa rin ako kay Congressman Barzaga. Uh, yung pag-join niya sa Reserve Force, lalo akong bumilib kasi nga, wala kang makukuha sa bilang reservist kasi puros gastos yan. Panahon mo, uh, talent mo, kwarta mo, gastusin mo lahat yan. Pagiging reservist dahil wala kang sweldo ni kusing galing sa gobyerno. The fact na nag-join siya bilang member ng Reserve Force, ibig sabihin, may pagmamahal siya sa bansa. So ngayon lang, dahil sa politiko, iba na ang takbo ng laban niya, kaya naapektuhan ang kanyang pagiging reservist. And I believe okay lang yan. Tanggap yan ni Congressman Barzaga. At uh, suportahan natin ang bagitong kongresistang ito. Kailangan natin ang katulad niya sa Kongreso. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng uh, livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim tayo ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Naa nami diri sa among area, so maga-spray mi sa among kape. So, karon mao na ang itsura sa among kape nga upat na ka bulan karong adlaw. So spray lang kay dili sa mi mag-abono kay upat naman siya ka bulan. Mao ni ang nauna namo nga tanom nga kape. So ang among tanom nga kape one thousand na ni. So salamat gid sa ug ka- karon gawas sa pag-spray namo sa among kape, so nag-abono pud mi sa among lakatan, putas.
Para dito din ho. Yan.
So pagatabunan para gyud nga mosuyop ang among saging lakatan. Kining among lakatan two hundred forty ni. So karon kaluoy sa Ginoo namunga na gyud ang among mga lakatan. Padayon mi ani sa pag-abono potas. Ug karon salamat kaayo sa Ginoo ug sa nagasuporta sa among pagpananom sa kape ug sa lakatan. Salamat sa inyo, hinaot nga magpadayon ni nga tabang aron mawas mi sa kalisod.